Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. At liglig ang unang nagpakita. Ayan, sa pole. Liglig or kauser kung tawagin dito. Maganda at malinaw ang tubig kahit malakas ng amihan. Oh, hoy! Kulambutan! Ayun, sa pole. Mahigit isang kilohin na ito. Pinana ako na. Maganda na ngayon ang presyo ng mga isang kilohin na kulambutan. Wanti na. Unti-unti na nagtataas ang presyo. Itong spot na ito, dito lang ito sa parting malapit. Yung lagi namin pinupuntahan. Hindi na kami makalayo at malakas ng amihan. Oh, hoy, kulambutan pa. Yari ka. Ayun, gitik. Sana sunod-sunod na. Mga bagong tabi lang siguro ito. Langoy uli. Ops. Parangan. Ayan, sa pool. Pinana ako na't madalang ng isda ngayon. Masarap itong prituhin. Kaya lang hindi ito binibili dito sa amin. Ops, talagbago. Ayan, sa pool. Walang kasama. Sana may magpakita ng kupapa at balatan. Ito, talakitok. Ayan, sa pool. Nakachamba ako ng talakitok. Yung isang klase ng talakitok ito. Langoy uli. Ops, liglig. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng mga kanuping at manitis. Maganda na ang presyo ngayon ng isda. Tumaas na. Ito, liglig pa. Ayun, gitik. Ang presyo na ngayon ng ganitong isda, one forty na ang kilo. Danggit, samaral, manitis, kanuping, lahat. Ops, manok. Ay, hamal ng manok ito't na andito na naman. May lapu-lapo na sa pinakailalim. Alanganin, maliit ang butas. Dito raw sa kabila. Baka kita dito. Andito. Ayun, gitik. Hamal ng manok na ito. Nagsisimula na naman ang sigaw. Langoy uli. Ayun, may talagbago. Yun lang, mailap. Ando na. Aray. Pero hindi kito titigilan.
Buti na lang at huminto. <laughs> Yari ka. Ayan, sapol. Oops, manok pa. Ay, hamal talagang. Nagugulat ako sa manok na ito. Simula na naman ng pasaway. Langoy uli. Oy, ano yun? Aba, pugita. Kulay bato? Buti at napansin ko. Mabuti at nandahan ako ng langoy. At kung mabilis, hindi ko makikita ito. Malaking pugita ito. Hindi ko agad napansin at nagkulay bato? Ay, salamat. At dito pa lang sa pugitang ito, sigurado ang pandurudugtong namin. Labas na! Para magkaalaman kung malaki ka nga. Ayan, palabas na. Malaki talaga. Sige, labas pa. Labas pa. Ay, yun lang. Lalong pumasok. Nahiya. Nagsuot na sa pinakailalim. Hindi ka malabas. Halaka, may aswang dyan sa loob. Ayaw talaga. Ayaw magpakuha. Labas na, wag mo akong pahirapan. Lalong pumasok. Yung kasama ko naman ang pina sungkit ko. Pagod na yung kamay ko, ngalay na. Ayaw talaga. Matigas ang ulo. Kahit anong kiliti, di nalabas. Mahirap kilitiin ang pugita at maraming kilikili ito. Hindi ko alam kung saan parte doon ang may kiliti at ang dami. Walo siguro ang galamay ng pugita. Ibig sabihin, ang kilikili apat. Doon sa apat na yon, hirap malaman kung alin doon ang may kiliti. Ayan, palabas na. Natsimpuhan yung kilikiling may kiliti. Sige, unti pa. Unti-unti na lang. Labas na!
Nagdandahan. Ayan. Napilitan din. Hawal mo na manok nito. Wala man tigil ng kasisigaw mo na. Wow, malaki! Yun lang. Kumaripas na ng takbo. Langoy pala. Ay hamulin, wala nga pala itong paa. Panain ko. Ayun, sapol. Nasamaan ng tama. Gitik na ito. Pag ganito nagputi na, hindi na ito makapalag. Malaki. Estimate ko hindi ito mababa sa tatlong kilo. Thank you, Lord. At dito pa lang, sigurado ng pandurudugtong namin. Sana meron pang pugitang magpakita. Hoy, lapu-lapo! Wow, ganda ng pwesto. Ayun, sapol. Yun lang, nakatanggal. Kasauli. Ayun, gitik. Sibungin or suno kung tawagin dito. two hundred ang kilo nito. Langoy uli. Suga. Ito may alatan. Dito tayo sa alatan. Ayun, gitik. Ito ang alatan na sa pangalan lang maalat pero matabang ang laman. Punong. Dalawa. Ayun, gitik. Tumago yung isa. Buti lumabas. Ayan, sapul. Mura lang ito. sixty hanggang seventy ang kilo. Kapresyo ng alatan. Dandahan lang ulit ng langoy at baka may pugita na naman. Di mapansin. Hoy, ano ito? Pugita! Madali ko napansin at hindi kulay bato. Tinawag ko yung kasama ko. Itong kasama ko, si Kasyokoy Vlog ito. Si Kasyokoy Vlog ang pinapakiliti ko at ang pana niya walang sima. Sa akin may sima. Pag tumusok sa pugita, hirap nang matanggal. Malabas agad ito. O, sabi ko na, ganito sana, madaling kilitiin. Nasintro agad yung kilikiling may kiliti. Kaya lang maliit. Maisang kiluhin lang ito. Ando na, tumakbo na naman ay langoy pala. Nasamaan ng tama. Papanain ko agad ito at baka makasuot sa malalim na butas.
Nasaan na? Nagkulay bato? Andun na sa ilalim. Ayun, sa pole. Pinana ko na't baka sumuot pa sa pinakailalim. Thank you Lord at dagdagan yung pugita. Ang kilo ng pugita dito, two hundred twenty. Pag ganitong maliit, baka one hundred fifty lang ito. Langoy uli. Ito may isdang paro-paro kung tawagin dito. At ito, talagbago. Ah, dito ako. Ayan, sa pool. Walang kasama ang mga talagbago. Oops, talagbago pa. Ayun, sa pool. Pag ganitong madalang ang isda, tiyagaan lang ito. Pag dito sa malapit, madalang talagang isda. Ito, manitis. Ayun, sa pool. Ito yung manitis na hindi na nalaki. Ito na ang kalakihan nito. Langoy uli. Oops! Liglig! Ayun, gitik! Liglig or kauser. Isang uri ng lapu-lapo. Walang napakitang kupapa at balatan. Bagay amihan na, bihira silang makita. Ito, kanuping. Ayan, sa pool. Labas lang ang kupapa at balatan pag panahon ng habagat. Ngayon, panahon na ng amihan, lagi nang malakas. At ito, pugita. Yung hindi na ito nalaki. Kung tawagin dito, manala or tabugok. Ayun, may bayang, dalawa. Ayun, sa pole. Ito pang isa. Nasama ng tama yung isa. Kaya lang mailap. Ando na. Sobrang ilap. Buti at nagitik ito. Sayang nung isa, nakatakas. Matabang isda ito. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ayos man ang isang dive. Ah, wala pugitang eh. Malalampasan ko pa. Kulay bato? Kaya lang parang malaki yung tama. Ano rin kung hindi ma-reject yan. Pugita ngayon.
Ayos, mga bagong tabing kulambutan ito. Maganda talaga itong spot na malapit lang sa isla. Tirahan ng kulambutan. Tingnan mo daw yun, pugita. O reject talaga. Hindi, malaki ang tamaan niyan.
Wala.
Saan? Ito?
Ah, bala wala yan.
Ano? Titingnan bukas kung reject talaga.
Hindi yan. Pag ako nagsabi,
Pag reject, gagaon.
magtutura-tura tayo. Alam natin yung reject o hindi. Hmm.
Yung pinupuntahan namin dito, mga dating spot lang ito. Binabalik-balikan lang namin.
Dito guys, pagkalagay nito sa kahon, nag-uwi na rin kami.
At wala man ibang bahura.
Isang dive lang kami.
Titimbang ko yan. Dito kaya isasabit, oh.
Yung isa pa.
Dito.
Magkano daw yan?
Si Ren, sasabit ko yung ilong mo dyan.
Ito mo ng ulam ko at sawa na ako sa manitis.
Hey! Uy!
Oh. Sabi mo, papatayuin mo.
Ah, nagpunta dyan.
Nueve uno. Nueve uno.
Pinapatuyo nga niya eh. At natama yung tubig.
Ito na guys, yung kita namin sa isang dive kagabi. two thousand four hundred twenty-four, four sixty-five ang puhunan. Yung tira pinag-apat, four eighty-nine bawat isa. Salamat kay Lord at may panibago na naman kaming pandurudugtong.